Kahit na ikaw ay Haring Agila, pwede ka pa rin ipakukulong ng bato kapag ikaw ay nagsinungaling dito sa Senado. Ha? Bibigyan kita ng fair warning, Haring Agila. Ha? O sige, kahit gamay lang, pilitin mo magtagalog. Paano? Sige nga.
Yung mga bata, pinapayagan naman yan na lumabas. Hindi naman, hindi naman yan, hindi naman yan, ano, kinukulong niya. Tan tanaw na to ang kwan, sir. Ang,
Mister Chair, pwede bang hindi magturo ng daliri si Mister Quilario, si Haring, si Senior Agila sa mga bata?
sorry po, sorry po.
Sige, huwag ka na mag, huwag ka maggamit, magturo, ha?
Salamat kaayo, Mister Chair.
Sige, please continue.
Kanang, kanang among kwan, sir, kanang among sa kapihan, wa man, suod gawas man ng mga bata, sir. Suod gawas ng mga bata ito.
So, gawas. Ibig sabihin, labas-pasok.
Oh. Oh.
So, Renz, labas-pasok lang kayo doon. Pwede kayo makalabas anytime? Pwede kayo bumalik anytime?
Hindi.
Ha?
Hindi.
O, hindi daw.
Pwede mo na, sir, kay kay kanang amo sa kapihan, o pwede na sila mogawas, bisag asa na sila pwede mogawas. Di na tinuod ilang isulti, sir.
Okay, again, I am reminding you, makinig ka, makinig ka muna, ha?
Kay kanang kanang among opo, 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 sir, opo.
Makinig ka.
Opo.
Kahit na ikaw ay Haring Agila, pwede ka pa rin ipakukulong ng bato kapag ikaw ay nagsinungaling dito sa Senado. Ha? Bibigyan kita ng fair warning, Haring Agila. Ha? Huwag ka magsinungaling dito, magsabi ka ng totoo kung ikaw ay talagang uh, reincarnation ng uh, Diyos, ay dapat la lahat ng virtues ng isang Diyos ay nasa iyo. So sana huwag kang magsinungaling. Gusto kong magsalita ka ng totoo. Okay? So, <clears throat> ulitin ko. Again, for the record, mga bata ba pwede mag-aral habang sila ay nasa loob ng kapihan? Pwede silang lumabas, mag-aral sa baba?
Pwede. Pwede, pwede, sir. Pwede, walang pumipigil sa kanila.
Walang pumipigil.
Opo.
E paano mo ngayon, paano itong sinasabi nila na hindi sila makalabas?
Hindi, hindi, hindi po yan totoo, sir.
Hindi totoo.
Opo.
Ha?
Opo.
Sigurado ka?
Opo.
Sige lang. We will go back to you again later. Please continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mister Chair. Siguro, pa-check po natin sa DepEd yung enrollment. At uh, pwede talagang i-cite in contempt ng chair kapag hindi po nagsasabi ng totoo si Senior Agila.
Yes, uh, Senator Risa. Um, nandito man yung local chief executive, yung mayor. Mayor, anong sitwasyon doon, mga bata? Mga pag-aaral ng bata?
Yung mga taga-kapihan ba, pwedeng bumaba doon sa mga eskwelahan sa baba? Pwede sila mag-aral?
Sa ah, good morning po, Senator. Sa Socorro, talagang binawalan nilang bumaba ang mga bata. At yung sa pag-aaral, no, massive uh, during uh, uh, twenty nineteen, uh, massive dropout of learners.
Massive dropout.
Dropout of learners from elementary high school. According to report to the DepEd, eight hundred plus yung learners na nag-drop out.
So, Haring Agila, sasabi mga bata na hindi sila nakakalabas sa kapag-aral, sabi ng mayor, regardless ha, wala akong pakialam sa local politics yun doon. Uh, Haring Agila, makinig ka muna. Wala akong pakialam sa local politics yun doon kung meron kayong uh, hindi pa kaintindihan sa politika. Ang akin dito yung kapakanan ng kabataan. Ha? Sinabi ni Mayor, wala daw pag-aaral sa mga bata doon, hindi makakalabas. Anong sagot mo ito ngayon?
Naa sa among counter affidavit, sir, nga naay ilang record sa school.
Hindi, hindi ko, wala akong kung sa counter affidavit mo. Tinatanong kita ngayon dito.
Mm. Opo.
Open, open na uh, hearing.
Opo.
Anong sagot mo?
Sano, sir?
Ha?
Saan sa sir?
Yung sinasabi ni Mayor na ang mga bata hindi nakakapag-aral at uh, masyadong bumaba yung enrollment doon dahil nga nandoon na sa kapihan ang mga bata.
Yung totoo kasi, sir, yung uh, sa twenty nineteen, uh, nag-request mi o nag nagkuan mi o gusto mi nga makatukod og eskwelahan gumikan kay ang kaladyo ang eskwelahan sa kuan sa Lanitag wala kilom.
Wala akong problema dyan, wala akong problema. Ang tanong ko lang kung nakakalabas sila sa kapihan para pumunta sa eskwelahan doon sa baba.
Oh, yes, yes, tinuod.
Yes?
Oh, magagawa sila.
So, strike two ka na ha?
Oo, oo.
Kanina, strike one ka dito.
Oo.
Dito ngayon, strike two ka. Isa pang strike, strike three ka. Siguruhin natin ha, yung tama yung sinasabi natin. Ha? Haring Agila. Ayaw kong uh, puno na yung kulungan namin sa baba. Marami doon. Nandoon na yung mga kinulong. Uh, ayaw ko na magkulong pa doon. Please, tell the truth. Ha? Huwag kang magtago-tago dahil kahit sinong Diyos sinasamba mo, hindi yan makakatago sa katotohanan. Dahil ang Diyos, gusto ng Diyos, katotohanan ang lalabas sa hearing na ito. Ha? Prangkahan tayo. Ha?
Opo.
Lalabas ang katotohanan dapat. So kung yung version mo ang katotohanan, walang problema.
Mm.
As I've said, we're fair here. Wala kaming uh, kinikilingan dito. Ang gusto lang namin katotohanan. Kaya huwag niyo kami lukuhin dito. Ha? Hindi kami niyo pwedeng uh, papaniwalain na katapusan na ng mundo bukas at kailangan umakyat kayong lahat doon sa kapihan para masave. Hindi niyo ako pwedeng mapapaniwala ng ganon. Kaya please lang, magsabi tayo ng totoo dito. Haring Agila. Ha? Thank you. Senator Risa, please continue.
Salamat kaayo, Mister Chair. Muli, for the record, thirty percent lang ng mga bata ang nag-aaral. At sila yung thirty percent na pinapayagan para makakuha ng four Ps. At isa na po ito na iniimbestiga ng D S W D. And for the record din, Mister Chair, bago ko naman tanungin si Elias Coco, yung sinabi po ni Mayor Riza na massive dropout ng eight hundred plus na mga bata sa pag-aaral noong twenty nineteen. Kung di po ako nagkakamali, ito po ang sumunod sa lindol doon sa Surigao del Norte, sa Socorro, na ginamit na pagkakataon ni na Senior Agila na tawagin yung mga kababayan nilang sumunod sa kanya paakyat sa kapihan. So, Mister Chair, gusto ko naman pong, um, tanungin si Elias Coco. So, Coco, ah, tulad ng tanong ko kina Jane at Renz, ah, ano yung mga naranasan mo doon sa kapihan?
Unsa imong naagian didto sa kapihan?
Kanang kuan kanang masi-masi na pakuanon mis paksol pa pa bantayon kay kuan sunod human dayon ana mag kuan dayon mi kanang mag-form. Sunod mga mag-form magmasi-masi mi. Sunod mag-jogging, mag kuag buhangin raksak. Buhangin raksak.
Ah, gawa sila, pinapagawa sila ng masi-masi, Your Honor. And then papaban
Ano yung masi-masi?
unsa man ang masi-masi?
Kanang training sa murag parehas sundalo na kuan training.
Parang para sundalo na training, Your Honor.
Okay, tulad nung sinabi ni Renz kanina. A- ano pang naranasan mo, Coco?
Ah, pinababantay sila sa foxhole at may mga formation sila, mga jogging at mga masi-masi.
Yung, yung punishment, uh, masi-masi, Senator Risa, it's a form of punishment uh, sa military, sa police. Yan sabi niya, masi-masi. Uh, punishment in mass. Masi-masi. So, yung bang nagmasi-masi sa inyo, ano yun, mga dating sundalo, dating pulis?
Ang nagmasi-masi ba ninyo, dati ba kuno sundalo or mga police, dating police?
Dating pulis?
Katong nangundang na pulis.
Ha?
Katong nangundang na mga
Nag nangundang, ah, yung nag-stop na na police, Your Honor. Nag-stop na na police.
So, nag-resign na pulis or nag-awol na pulis, whatever, basta dati siyang pulis na huminto na.
Yeah. Yeah.
Sino pangalan? Anong pangalan?
Wa ko kaybaw kay basta kay pulis to.
Ha?
Hindi niya alam, Your Honor, basta police yun.
Basta pulis.
Ah.
Okay, thank you, thank you.
Salamat kaayo, Mister Chair. Ah, medyo, medyo familiar din sa akin yung term, ah, Coco, yung masi-masi, kaya tinanong ko kung yan ba ang sinabi mo kasi kahit yung late husband ko, da, ano, P N P, nung habang siya'y nabubuhay. Ano naman ang pagkakilala mo kay Jey Rence Quilario, kay Senior Agila?
Unsay imong pagkaila ni Jey Rence Quilario or Senior Agila?
Ingon siya na siya kuno ang Ginoo.
Sinabi niya sa siya ang Panginoon, Your Honor.
So, consistent, no? Kayong tatlo, nina Jane at Renz, Panginoon ang pagkakilala, ah, kay Senior Agila. So, ikaw naman, Coco, bakit ka tumakas sa kapihan?
Nganong ni takas man ka sa kapihan for a while, Your Honor?
Okay po. Sorry, Coco.
Your Honor, can we give him a little while, Your Honor?
Yes, of course po, Mister Chair.
Sige, we, we proceed with the other siguro. Uh, while uh, mag uh, kuha mo ng composure ni Coco. N B I ng uh, Caraga. Were you able to conduct an ocular investigation? Uh, take, nagka, naka-take out ka na?
Not yet, not yet.
Sige, sige, please uh, stand up. Kayo na, kasama ka na, Attorney Magno. Go ahead.
Uh, do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this hearing and investigation, sir?
Right.
Thank you very much. Please take your seats.
Go ahead, uh, R D, R, N B I, R D ng uh, Caraga Region. Anong uh, update nyo doon sa area?
Can I start from the beginning, sir, or
Uh, kahit actions taken na lang siguro nyo kung anong ginawa ninyo at uh, status.
uh, just a brief uh, summary of the action taken by the N B I, Your Honor?
Sige. Okay. You have the floor.
Uh, upon uh, we received the letter complaint, by the way, the letter complaint of Mayor Riza Rapunzel Timkang was addressed to our N B I Director, Attorney Midato de Lemos, here in at our main office, and it was referred to N B I Caraga, considering that the area in Surigao is, uh, under the jurisdiction of, uh, our regional office of, of the N B I in, uh, Caraga. We received that letter complaint, letter request on May third, two thousand twenty-three. And the following day, May fourth, our agents were already in Socorro, Surigao del, del Norte to conduct the investigation, and continuously in the next succeeding days. So when we completed the investigation, we issued a subpoena to the leaders of, uh, Socorro Bayanihan Services Incorporated to appear before our office on May seventeenth. The subpoena was issued dated May ninth. However, on May eleventh, we received a letter from their counsel telling us that, uh, requesting for the resetting of the, their appearance at our office because allegedly they were set to fly to South Korea.
Sino pupunta ng South Korea?
The three, three of the personalities, Your Honor, uh, listed there in the letter, uh, number one, Jey rence quilario, uh, Karen Sanico, and Janet Ahok. Uh, the other ones, the, uh, Mamerto Galanida was not included in the letter that uh, uh, left for South Korea.
Okay, thank you.
That's why we waited for the May seventeenth schedule, uh, as we were hoping that, uh, uh, at least one of them will appear at our office. However, on May seventeenth, nobody appeared. So on May eighteenth, the next day, we issued again another subpoena for, for the four of them to appear at our office on May thirtieth.
So, but on May thirtieth, still nobody appeared. They did not appear, the four of them, uh, for reasons only known to them. However, this they just sent the lawyer to our office. So, at that time, because going back to your question uh, previously, Your Honor, that uh, you were asking us if we were able to conduct inspection. Precisely, we issued a subpoena to ask them if they will allow us to go there and conduct inspection and to assure us that we will not be harmed. That's what we like to ask them, if they appeared. And you, I, we, we wanted to ask them face to face, which we just could not send a letter request, Your Honor, because as we as uh, we and the law enforcement, we want also to see the reaction to our request.
Mister Chair.
Go ahead, Senator Risa.
Uh, Sir, Regional Director, kung pwede ko lang i-follow up. Sabi niyo po, you wanted uh, them to assure you that you would not be harmed. Bakit po? Ano po bang pagkakilala sa grupo that there would be the need of that assurance?
Based on the statements, Your Honor, of our witnesses, they have firearms and they are ready to fight. So that's why, uh, in our case, we were, we are the one who conducting the investigation. At that, that's, we have to take some precautions because we, we are not there as visitors, we are there as a adverse, adverse, uh, party to their interest. So that's why we just, uh, want to ask them if, if they will not allow, or if, if they cannot, uh, assure us, uh, we, are, we do not know. We do not know.
So, so were you able to confirm if indeed there were firearms inside Kapihan?
Wala na tayo, Mister Chair.
That's what the, the information we got from, uh, our some of the witnesses, Your Honor.
Information lang.
Yes.
So no confirmation from your side.
No confirmation.
You were not able to confirm or deny.
No confirmation, Your Honor.
Thank you. Uh, how about the cases? I think you have filed cases.
Yes, uh, if I may proceed, Your Honor. When they did not appear on May thirtieth, so we have no recourse but to endorse the case to the Office of the Provincial Prosecutor of Surigao del Sur on June first, a day after the of the uh, scheduled appearance, for evaluation and, if warranted, for the conduct of preliminary investigation.
Yes, continue.
So at that time, we already endorsed the case, uh, against subjects whom were recommended for the crimes of qualified trafficking, kidnapping, and serious illegal detention, violation of the anti-child law, and violation of child abuse law.